Sige lang. Kakain ako ng kanin.
Kain na, kain na tayo.
Alam mo ha? Ate Eme, alin ang hilaw pa?
Ito yung K F C. Ayan, malasado.
Hindi ah.
Nakaka-wings of love.
Lagi namang. Lagi namang.
Dali na ang wings of love nito.
Kita mo. Kita kong in love, ikaw naman.
<laughs> Kakain daw siya ng on the wings of love. <laughs>
Di ba may kanta ng gayaan? Ayoko natin.
Hmm.
May kanta nga On the Wings of Love.
Oh.
Ano nga yun?
Kaya nga.
We, we, wind of Change.
Kalimutan ang kutsara ni.
Ito, ito, ito.
Wind of Change.
Mm.
Nasaan na si ano, si Chichi?
Ha?
Baden pa.
Chichi?
Come. Baden, Baden.
Masinsi.
I know you, Tuta. I know because you give to her. No, no. Mape, kalas. No.
Ya, no.
No.
Ya.
Mape.
Mamno. <laughs>
Tuta, it's not yours, huh?
Mm.
Maliliit ang patata, no?
May panta pala dun sa taas.
Hindi, kain na.
Right na?
May panta.
Saan?
Ano panta? Yung kay Hamadi kahapon.
I know where she put it. I know where she put it there.
Tuta, it's not called Baden!
It's cool.
May namang... Ako, french fries. Sila, pili.
I don't like French fries too much.
Ako ha, wings. Ako.
Not no, not no.
Nasaan?
Ano?
Talaga naman.
On the wings of love.
Ah, wala na? Wala, hindi. Yung strips na kinain mo, wala na.
Isa lang, ano ba? Ayun, oh, dami niyo, ah.
Hindi, apat yan eh. Ilang pieces ito? One, two, no.
Marami yan, oh, natago.
Hindi.
Wings of love.
Itong malaki. Two, three, four, five, six, seven. Bakit kulang? Ay, eight ang nakalagay.
Baka, wal baka walo lang yan.
Oo, eight pieces ito eh.
Mm.
Musa.
Akala ko, Edita Omar. <laughs>
Ito ay may plastic. Ah, plastic. Bless!
Ano, ano, membro na tayo. Rosalyn Omar. <laughs>
Bless. Ay, ate May.
Kain na.
Ate Eme.
Hindi na ako.
Are, french fries.
Si Ate Eme, ano sa tawag sa'yo?
Nagpapasiksi Ate Amy yan, ako nagdadayet yan.
Eme Paris. <laughs> Eme Paris. Kumain na kasi siya. Please, Omar. <laughs>
Hindi ka nagkanin na edit.
Sa kanin pa ba ito? El? Sus, oh.
Ate Amy, ay, ayaw mo?
Meron ako, no?
Hmm.
Pag mga ganitong kainin, huwag ng kanin.
sixty-nine.
Ikaw naghanap ko ng sixty-nine, si Ate Amy, on the, on the way.
sixty-four.
Ilang taon ka na, Ate Amy, bukas?
Four.
Ha?
Six four.
sixty-four?
sixty-four.
Mm-mm.
No, grabe, ang tagal na ni Ate Amy yun.
Hindi na nga ako, twenty years na.
Ilang taon na ang panganay mo?
Ika ni Amo, twenty years na nga daw ako dito.
Ate Amy, ilang taon panganay mo?
twenty-five.
Eh, bakit ang layo? Ay, ilang taon ka nag-asawa?
Ang tanda.
thirty-eight.
Ha?
Ang tanda na yan.
thirty-eight.
Buti hindi ka nang menopause.
twenty-five? Matanda pa pala si Michael.
thirty-eight.
twenty-six si Michael eh.
Ang tagal mo pala nag-asawa.
twenty-seven. Ah, ah.
Hmm.
twenty-six.
Buti nga ako nagkaanak pa.
Kaya nga, thirty-eight.
Si Ate Ruping, wala ta- walang anak.
Nalaglag ang anak mo.
Dapat kay Ruping, ganyan, mahirap siya magbuntis. Nakahiga lang lagi. Pag ganyan na magbuntis.
Pati, sa tindahan siya overnight.
Hindi, kailangan talaga siya.
Bakit siya nalaglagan?
Hindi siya
Mga tindahan, lagi nakatindig.
Ama. Oh.
mababa ang mattress niyan.
Mm-mm.
Ay, dapat ay ano, nag-iingat siya.
Ganyan yung pinsan ko. Ay, talagang. Ika nga yan, oh.
Bumagsak na ang matres.
Pag iya inalaglag pa, iiyak ka na ng karayom.
Sus ako, sus Ginoo. Kahit anong palaglag ko, <laughs> kapit ang bata. Ang kapit talaga, Ate Amy. Yung pangalawa ko, yung babae yan. Kala ko eh. <laughs> Kasi nagka, nag, ano kami, mga asawa namin, nabuang eh.
Ano ang ketchup?
Ayun, ito
Ano?
Kaya ketchup na yun.
Gusto?
Ketchup, ketchup.
Ketchup.
Ah, ketchup.
Dumami na ang matanda.
<laughs> I'm sorry on the wings of love.
Dumami na ang dumami. <laughs> Sabi ko pag kay Mary Jane, pagkausap ko Mary Jane, ay nako, ako lang dito ang matanda.
On the wings of love.
Ay yung kasama ko Mary Jane, may sobrang ano, ginawang pa sa kaulyanin, ay grabe.
<laughs>
Bayaan mo na, Ate Emmy.
Si ano naman si Ate Jen ay forty-nine na.
Diyos ko naman. Ulyanin pa nga sa akin, kaya ako minsan naiinis na sa minahay.
Huwag ka na, Ate Eming mainis. Ay, sus.
Ako nagpipirwisyo eh, alam mo ba?
Ba't ka man pupurehisyo?
Bawal mainis ang on the wings of love.
Aba, ay lagi na,
<laughs>
Bawal mainis.
lagi nang gag, lagi na akong, lagi na akong gagawin translator ni Amo, akong susura.
Gagaya ka pa sa akin? Ay, at least eh, pinagkakatiwalaan ka mag-translate.
Sa halip na ako naglalabay, ay ako tatawa. Ay, siya ka nga. Ako naglalaba, tawagin ako pataas. Tawagin ako paloob. Oh.
Kasi Ate Amy, hindi ka lagi umiinom ng kape, ano?
Lagi nga ako nagkakape. Kaya ako laging, kaya ako laging gising.
Ang sabi mo hindi nagkakape. Sa higpit niya yan.
Eh bakit eh, naalala mo pa? Ba't yung mga kasama mo ay bata-bata pa, yung mga ulyani na?
Nagay na. Kaya nga dyan nasira yung telepono ko nung binato ko. Akala mo ba?
Bay, ibato mo, Ate Emmy, kung iyo. <laughs>
Sa inis kong gayon.
Ano naman cellphone?
Yung maliit, akin yun.
Binato ko noon.
Oh, nasaan na ngayon?
Nasaan na yun?
Tinapon ko na isa oh.
Alin ka ang ibinato mo? Yung isa, kaya, ah, kaya pala kita binigyan.
Basag. Basag.
Bakit naglaban?
Bakit nalaman?
Ayan nga, gayan nga.
Hoy, baka naman yung cellphone yung kahapon dala ni Kwan, eh ano, si babae ang, si babae ang bumili.
Hmm? Kay Amo yun. Si Amo yung binil, binilot si Amo ay aalis.
Ah, kaya, kaya pala na, kaya pala sinabi niya ni
Ah, kanya cellphone.
Aalis si Amo yung gagamitin yung sa sasakyan.
babae.
Lagi yan nag-away yung mga kung kami nasundo.
Alin rin?
Mandala kagabi. Maganda, Bless, ano?
Bago yun.
Saan galing?
Ha?
Binili kahapon.
Bless? Oo.
Binili kahapon ni Amo, gagamitin nga niya sa mga bata.
Oo, kaya sabi na itanong.
Gagamitin sa mga bata.
Kaya umalis yun kahapon. Mm, bibili si buhay niyan.
Ganon.
Mm.
Magkano?
Gagawin pang video call.
five hundred.
Mabili sa babae. Ah, thank you naman. Pang, ano ba, pang, pang undawang sa vlog. <laughs>
Tawagan ko si Bert kung magkano ang bili doon.
Malaking pasasalamat ko talaga. Ay, may pang undawing sa vlog na ako. <laughs> Ito naman isa ay guys, sixty-nine, sixty-nine. <laughs>
Malay mo nga, bumili.
Nang magkano buffet ng sixty-nine?
sixty-nine yan.
<laughs> Pero nabudol tayo sa pula.
Kaya,
Ganito naman sana kalaki ah. On the wings of love.
kanino ba itong two one nine na ito?
Hindi mo alam yan kay sa boyfriend mo yan.
two one nine two. Bakit di na nag-ano?
<laughs> Tinawagan mo eh.
Huwag siyang, huwag siyang mag-ano dito at hindi ito ate.
Aba, kasalanan niya yun na ikaw ang gumawa. <laughs>
Hindi ah, hindi ko ginamit yan.
Busog na ako.
Yung boards.
Oh.
Ah, tulog ka. Bakit ganyan ka?
Disturbance of the public ka day.
Hingal na.
Uy, kanina hindi pa ako nakauwi.
Ha?
Uy, ngayon lang.
Ah. Ah.
Boys, mo naman lagi gilami ah.
Boards.
<laughs>
Magkano ang, magkano yung bili mo sa cellphone mo?
five hundred.
five hundred lang yan?
Hmm.
Maganda ang ano?
Anong, anong brand?
Anong brand nga yan? Samsung ano?
four hundred lang to eh.
Ha?
four hundred.
four hundred lamang?
Mm-mm.
Hindi nga, dahil pinapatanong ni Amo.
Ba't yan may hingal na?
four hundred lang yan.
four hundred?
Mm. Two years
Inatake sa On the Wings
Mm.
warranty.
of Love.
Ah, ay anong ilang giga? Ilang ano ang kuam?
Hindi ko alam. Saglit lang. Hindi, may gagawin ako.
Boys, boys, ba't hingal ka? Inatake.
Bakit ka ikaw gay ano? Nag-ano?
Inatake ka ka sa On the Wings of Love.
Uy, kanina pa ako walang kain. Manong oras na ba?
Kaya nga, ikaw, kung ikay dumaan din eh.
Wala ako. Wala, wala.
May wings of love din eh.
May wings of love daw din eh, sabi niya Ate Eme.
<laughs> Dali, punta ka dito.
Hmm.
Ha?
Punta ka, nasa kagala dyan sa inyo?
Wala, nasa Pinas. <laughs>
Lapad, ikaw eh, makausap ng matino.
Nahingal na nga siya.
Uy, pagod ako, uy.
Ay, sa sig...
Tingnan mo.
Kaya nga. Ha?
Ang init-init kaya.
Kaya pa. Ay, sa sige na at mamaya, four hundred laang, walang plus.
Hindi, four hundred kasama na yung ano yan.
Alin?
Yung two years warranty. Exchange.
Ah, saan yan? Sa Carrefour?
Tama na din.
Di, sa Sa ano?
Hingal na yung paggalang mo.
Alwada.
Ah, sa Alwada. Saan doon?
Oh.
O sige, isa-isay pa niya.
Ah, sige na. At sasabihin ko kay babae.
<laughs>
Bye.
Sige.
Bye.
Isin, isin mo sa kanya, bro, ang ano, states, uh, ano ba tawag
five hundred ko!
Ha?
doon?
five hundred ko, sana!
Sabi mo four hundred.
five hundred yun, ano yun?
Kasasabi mo lang ha, four hundred.
Scammer!
Scammer daw siya.
Ah, four hundred.
<laughs>
Okay, sige na, bye. Ah?
five hundred yun!
Hindi nga.
five hundred yun, hiram mo, oh!
Ah, yung hiram ko? Oo, sige na, bye.
Sabay.
Ano ba yan? Cellphone yung usapan na. <laughs> Bibili na si Bebay bukas?
Mama, apat kami. Magkano ba? Tatlo kami.
Paano tatlo?
Tayo.
Hindi kasali sa city niyo?
By one. eight hundred ba? Ano lamang? one two lamang.
One six?
one six pagkasama si Chi.
Apat kayo eh.
Ko ate, may pang may pang undaming sa love na. <laughs>
Maganda kaya ang camera nun? Ang ano?
Meron na kami pang undaming sa love ito.
Magkano four hundred lang?
Mm.
four hundred. Download na ng dalawang apps. Fully <laughs> storage na.
Mm.
Dalawang apps lang.
Okay, maghanap. Bigay lang.
<laughs> Bil bilitan. Bilhan natin ng ano.
Memory.
Gagamitin lang ng pag-video call ni ano.
Hindi memory, S D card.
Paano S D card?
S D card. Tanong mo kay Birds. Alam niya, Birds. <laughs>
Ano ba makakausap at pagod?
Hingal na nga eh.
Kaya pa.
<laughs>
Hindi pa daw siya nakain?
Ala, anong oras na?
Saan yung galing, Ate Eme?
Ay, hatid siguro kay ano. Hatid sa teacher.
Nasaan na si babae?
Hatid sa teacher, hatid kay Apra.
Bukas ito sa mga babae. one six. Bigyan mo kami at kami bibili ng cellphone sa Alwada.
Sus! Pag pera bigay, walang mapuntahan. Walang cellphone mangyari.
Bakit?
Alam na.
Ay, cellphone ang bibilhin ko. Kahit pa may mumurahin sa bigay. Ay, hindi yan mabibigay. No. Lalo pa, ano.
Madi!
Yun!
Madi!
Ang pagkakapatak pa na may pataob.
Madi! Madi, you want chicken?
Mm. Si Eme, kain, huwag kang mahihiya. Si Eme happy, happy birthday.
<laughs> Happy birthday on the wings of love.
The Wings of Love.
<laughs> Birthday mo na pala, Ate Eme.
<laughs>
Masama yun, ginaya natin.
Gagala natin tawa ni Marlon.
Hey, Hamad!
Nabusog na ako ning eh. Imbes ko nabusog. Masarap na yun. Oh, Ate Eme.
Ubos na ang kanin ko, wala pa pang ulam eh.
Ate Eme, kumain ka at mamaya sisingilin ka namin.
Yun, yung kitchen yun.
<laughs> Sisingilin ka namin sa binili.
Hmm.
Ah!
Pula.
Kahit nabalik tayo ng bulsa.
Mm-hmm. Ah, teka. Bye.